Miss Edith, ibinalita na hinayaan muna magtungo ng KimPau sa New York para makabanding ng matagal si Aki. Dahil rest day muna matapos ang sunod-sunod na ganap sa Los Angeles. Quality time muna. Kaya ang KimPau nasa tahanan niya ni LJ Reyes. Ayon nga sa mga komento, na-imagine ko tuloy kung gaano sila kasaya in private. Kasi diba, sa vlog ng Ex-Battalion, first time nating malaman na magkasama ang KimPau sa tent. Simula nag-start ang taping ng My Love Will Make You Disappear o kauna-unahang pelikula nila. Marami din mga bagay na ibinigay ang aktor. Tapos ngayon, halos legal na sa lahat. Pero pinili ang low-key relationship. Sabi nga noon ni LJ Reyes, sport din siya sa KimPau o support din siya sa KimPau. Deserve din ni Paulo magkaroon ng sariling love life kahit may anak na sila ni LJ Reyes. Kudos din pala sa manager ni Kimi na hindi humahadlang at hinahayaan ang relasyon ng dalawa. Kasi di ba, kapag manager o talent manager, minsan halos hawak nila sa leeg ang kanilang talent. Napakabait din kasi ni Kimi. Walang issue at alam ang ginagawa. Ayon pa sa isang komento, sana madami pang chance para makapag-bonding pa silang tatlo. Kudos sa team ni Kimi, malaya siyang makagala at ipinagkakatiwala kay Papi o kay Paulo Avelino. Anong sa inyo rito?